Video pala to.
<laughs> Lumayo ka ni Ayman.
Ay, Ayman.
<laughs>
Ay, hello. Hello daw si Ayman. Hello.
Pangit ko.
Lumayo ka ng konti.
Ang daming din ganun daw.
Ano natin Shane? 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 Ay, mampot. Maglalaro tayo ng
Can say no!
ano, yung
Ay.
magkakaroon ka ng points kapag ka ano, kapag ka magkakaroon ka ng points kapag ka
Sige! Sige, Go, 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 go!
game.
Wala ka kanina pa naka-game yun.
Hindi pa.
Hindi ngayon.
Naka-stop yun.
Kaganina pa. Hindi, naka-game. Di ba, Nel?
Naka-stop yan.
Tingnan mo.
Game na, game na.
Oh, go.
Tingnan mo kasi.
Ready, set, go!
Set, go! Ano?
Oh!
Ano nga?
<laughs> Wag na, wag na, wag na siya na. Nel, masisipa si Shane.
Uiyak pa yan sa dulo. Go!
Game na, game na.
Game. 1, 2, 3, ano? Ay, ano ba?
Kasama natin si Shane.
Ano nga? Ano nga? Umalis ka kasi dyan, ma. Pakit ka na pakit eh.
Hayaan mo siya. Paglaki niya, makikita niya yung video na yan. Ay, ang pangit ko pala!
<laughs>
<laughs> Dati hindi na ako gumaganon. <laughs> Ba't gumaganon pa kasi ako dati? Dapat...
<laughs> Ay,
Ay!
Pakyut nga, pakyut.
ang pangit.
Ay, ang pogi. Ano naman?
<laughs>
Game na. Ready? Magbigay ng kulay.
1, 2, 3, go!
1, 2, 3, go! Red!
Pink! Wala! Wala! Ano na? Magbigay ng
Magbigay ng
Ng
klase ng ulam. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, go!
Go, adobo!
Abobo!
Adobo!
<laughs>
Ano?
Abobo.
Abobo!
Adobo!
<laughs> Abobo?
Abobo!
Okay.
Yung gano'n na lang ako sa unan, gaganunin.
Magbigay ng
Mamaya, next game.
school supplies.
1, 2, 3, go!
Go. Labi!
Pantala!
Papel.
Ano? Ano sabi mo?
Papel.
Ano? Ano tawa tawa?
Hindi ito papel. Ay.
Nahilita pala siya.
<laughs>
Lito Papin. Ah, ito. Magbigay ng halaga ng pera. 1, 2, 3,
1, 2, 3, go!
Go!
50.
1,000!
100,000!
100,000, 1,000.
50. Ba't parang iba nasasabi ko? Piso. <laughs> Buti hindi masyado naririnig.
Ako na lang, ako na lang. Ano, magbigay ng trabaho.
Ah, ito. Magbigay ng profesyon.
Anong profesyon?
Yung ayun nga yung mga ano, doctors, mga ganun trabaho.
Trabaho. Sige. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, go!
Go! Flight attendant!
Doktor!
Sasabihin ko construction paper. <laughs> Construction paper.
Magbabaliw ka ba?
Hindi niya kasi alam yun. Hindi niya alam kasi construction paper eh. Tayo, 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 tayo. Magbigay ng prutas. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go!
Mango.
Apple! Duhat. Duhat. Buda.
Mango. Ay, parang nakakatawa. Ano, sampalin kita.
Yung
Magbigay ng batang makulit.
1, 2, 3, go! Ayman!
Ayman!
Ayman! Ayman! Mami, wag na yan. Yung pulpo na lang. Wala. No?
Okay. Bye-bye na.
Bye-bye.
Iba naman.
Wala namang kaguluhan to eh.
Magbigay ng parte ng katawan ni Ayman.
Wala.
1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go!
Dila!
Dila! Dila. Nang ka nag-aral?
Magbigay ng... Ay! Magbigay ng number. 1 to 10 ha. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go! 8!
7!
8, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 8.
Magbigay sa akin ng pera. <laughs> Magbigay sa akin ng pera sa Ayman.
Mami, yung ano na lang kasi yung pulbo dito. Wala.
Ay, wala ka. Babay na nga. Ibang vlog na lang.
Sige. Bye-bye!
Babay naman. Takpan mo to man. Takpan mo.
Bye-bye!
Takpan mo to man. Ganun mo man. Yee!